Pagpapatuloy ng ating aralin ngayon ay tatalakayin naman natin kung ano nga ba ang tunggalian. Kita ba sa likod? Okay. Ano nga ba ang tunggalian? Ang tunggalian ay ang labanan sa pagitan ng dalawang magkaibang pwersa na madalas nakapokus sa tao. At may apat itong uri. Ano-ano nga yon? Tao laban sa tao, tao laban sa sarili, tao laban sa kalikasan, at tao laban sa lipunan. Tao laban sa tao. Ang tunggaliang ito ay ang pangunahing tunggalian kung saan ito ay nasa panlabas. Dito, ang tunggalian ay ang tauhan ay nakikipagbanggaan sa isa pang tauhan. Ito ay labanan ng klasikong bida laban sa kontrabida o mabuti laban sa masamang tao. Ang halimbawa nito ay ang palabas na Batang Quiapo. Ang bida doon ay si Tanggol at ang kalaban niya ay sina Cornel Suarez at marami pang iba, hindi ba? Yun ang isang halimbawa ng tao laban sa tao. Naiintindihan?
Yes po.
Ang pangalawa naman ay ang tao laban sa sarili. Ang tunggaliang ito ay ang panloob na tunggalian. Nangyayari ito mismo sa mismong tauhan. Kabilang na ang suliraning moralidad at mga paniniwala. Kung ang karaniwang problema ng tauhan ay kung ano ang mga pipiliin niya, no? Kung ano ang tama, kung ano ang mali, kung ito ba ay mabuti o masama. Isang halimbawa nito ay ang pagpili ng kursong kukunin ninyo sa susunod. Kung mag-BBSEd ba kayo, kung mag-BBEd, BSBA, at marami pa. Mismo sa loob ninyo ang problema, di ba? Nalilito kayo kung ano ang pipiliin. Ang pangatlo naman ay ang tao laban sa lipunan. Umiiral ang panlabas na tunggaliang ito kapag lumilihis ang tauhan o mga tauhan sa mga pamantayang itinakda ng lipunan. Nangyayari din ito kapag tahasang binabangga o binubuwag ng tauhan ang kanyang mga binubuwag o sumusupil o kumukontra sa kanya. Isang halimbawa dito ay ang nangyari kay VP Sara Duterte. Siya ang matatawag natin na tao. Tapos ang kalaban niya ay ang lipunan dahil sa mga isyo at mga paratang sa kanya. Kaya matatawag natin siya tao laban sa lipunan.
Ang panghuli ay ang tao laban sa kalikasan. Ito ang tunggaliang pinakamalakas o malakas dahil tumutukoy ito sa mga kalamidad na kalaban ng tao. Ano-ano nga yun? Lindol, sunog, baha, at iba pa. Ang mga ito ay kalaban ng tao na kadalasang pinagbubuwisan ng buhay. Isang halimbawa nito ay ang nangyari sa Masara. Ano nga yung nangyari sa Masara? Gumuho ang lupa o landslide at pinagbuwisan ito ng mga maraming buhay. Diba? Nakakaawa yung mga nangyari sa, lalo na yung mga bata. Diba? Iyon ang apat na uri ng tunggalian. Ngayon naman ay mayroon akong maikling kwento na babasahin. Pinamagatan ito ng minsang maligaw si Adrian. Isinulat ito ni Dr. Romulo N. Peralta. Makinig kayo ha, dahil sa huli ay meron akong papasagutan sa inyo. Okay? Bunsong anak si Adrian sa tatlong magkakapatid. Siya lamang ang naiba ang propesyon dahil kapwa abogado ang kanyang dalawang nakakatanda sa kanya. Dahil may kaya sa buhay ang pamilya, natupad ang pangarap niyang maging isang doktor. Lumaki siyang punong-puno ng pagmamahal mula sa kanyang mga magulang at mga kapatid na nakapag-asawa na rin at nakapagtapos at pumasa sa abogasya. Naiwan siyang walang ibang iniisip kundi ang pangalagaan ang kanyang pamilya at mag-aral. Matagumpay niyang natapos ang pagdudoktor at hindi nagtagal ay nakapagtrabaho sa isang malaking ospital. Ngunit sadya yatang itinadhana na matapos ang 2 taon mula sa nang siya ay maging ganap na doktor ay pumanaw ang kanyang pinakamamahal na ina. Ayan si Adrian. Ay. Naiwan sa kanya ang pangangalaga ng ama na noon ay may sakit na rin iniinda. Malimit siyang mapag-isa sa tuwing nabibigyan ng pagkakataong makapaghinga. Dulot na rin ng hindi na maiwan-iwan na ama. Naisin man niyang magtrabaho at manirahan sa ibang bansa, katulad ng kanyang mga kapatid, ang katotohanang may nakaatang na responsibilidad sa kanyang mga balikat ang pumipigil sa kanyang makapag-ibang bayan upang manatili sa piling ng kanyang ama at alagaan ito hanggang sa kahuli-hulihang yugto ng kanyang buhay.
Inggit na inggit siya sa kanyang mga kasamahang doktor dahil nasa kanila na ang lahat ng luho at oras na makahanap ng babae makakasama habang buhay. Ayaw rin niyang mapag-isa habang kapag balang araw ay nawala na ang kanyang ama. So takot siya, no, na mapag-isa. Isang araw, habang nagpapahinga matapos ang halos 5 oras na operasyon, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang kasambahay na sinusumpong ng sakit ang kanyang ama. Nagmamadali siyang umuwi at sa kabutihang palad, naagapan naman niya ang kanyang ama. Bahay, ospital, bahay, ospital. Paulit-ulit na takbo ng buhay na pakiramdam ni Adrian ay matatapos lamang kapag tuluyan ng mawala ang kanyang ama. Hindi niya namamalayan, unti-unti na niyang nararamdaman ang pagkaawa sa sarili. Nais niyang makawala sa responsibilidad at magkaroon ng panahon para sa sarili. Sabi pa nga niya, "Daddy, patawad po. Nais ko po lamang na lumigaya sa buhay. Nasa katanghalian na po ako ng buhay ko. Ayaw ko po mag-isa balang araw kapag kayo nawala." Yun ang sabi ni Adrian. Dahan-dahan niyang binuhat ang kanyang ama na halos hindi na makapaglakad ng maayos. Tama ba, Adrian? Pinasa niya ang ama at isinakay sa kanyang kotse. Walang imik na sumama ang ama. Naglakbay sila ng halos isang oras. Nang sila'y makarating sa isang lugar, huminto ang kotse at pinasa ni Adrian ang kanyang ama. Tinunto nila ang daan at pinasok ang isang kagubatan. Mabigat ang ama, kaya paminsan-minsan ay tumitigil sila sa lilim ng puno upang makapagpahinga. Wala pa ring imik ang kanyang ama habang binabali ang maliliit na sanga. Napansin niyang tumutulo ang luha ng anak. Tanong ng kanyang ama, "Bakit ka umiiyak?" Sabi naman ni Adrian, "Wala po, Dad." So parang nakukonsensya siya. Nagpatuloy sa paglalakad si Adrian. Napasan-pasan pa rin ang ama. Patuloy rin ang pagtulo ng kanyang luha. Alam niyang labag sa kanyang kalooban ang kanyang gagawin. Maraming beses din silang tumigil upang magpahinga at paulit-ulit din ang pagbabali ng maliliit na sanga sa puno ng kanyang ama. Napansin ito ni Adrian. Tapos natanong niya, "Bakit niyo po binabali ang mga sanga ng puno sa tuwing tayo magpapahinga, Dad?" So curious.
Alam kong nais mo akong iligaw sa loob ng kagubatan, anak. Palatandaan ito na dito tayo dumaan. Para sa pagbabalik mo ay hindi ka na maliligaw. Ayun yung punto or rason bakit nga binabali ng kanyang ama. Lalong bumilis ang pag-agos ng luha ng binata. Walang kaimik-imik, muling pinasan ni Adrian ang ama at natagpuan ang sariling bumabalik sa lugar kung saan sila nanggaling. Alam ni Adrian na hinding-hindi na siya maliligaw. Hinding-hindi na. Nagustuhan niyo ba yung kwento? Ngayon naman, mayroon akong mga katanungan. Handa na ba kayo? Ito ay tungkol sa kwento ni Adrian. Ano nga yung pamagat niya? Nang minsang maligaw si Adrian. Ang bilang isa, ano ang dahilan bakit nais ni Adrian kumawala sa responsibilidad? Ginoong Vincent, Vince?
Dahil pakiramdam niya ay napag-iwanan na siya ng kanyang mga kasama at nasa katanghalian na siya ng kanyang buhay. Ayaw niya mag-isa o mawala ang kanyang ama.
Tumpak! Tama ang sagot mo. Maaari ka na umupo. Yun ay dahil namomroblema si Adrian dahil matanda na siya. Yun ang ibig sabihin ng nasa katanghalian na siya ng kanyang buhay. Tapos, ito sa bilang dalawa. Paano mo ilalarawan si Adrian bilang isang anak? Sige, Ginoo.
Isa siyang responsableng anak at mahal niya ang kanyang pamilya.
Tama, maaari ka na umupo. Isa siyang responsableng anak. Kumuha nga siya ng doktor, pagiging doktor, di ba? O, tapos, mahal na mahal niya.